Magandang umaga sa inyong lahat.
Tik tak boom! Ngayon, ikaw man natalo sa laro niyong dalawa, ito ang tanong. Ano ang pamagat ng paksa na ating tinalakay?
Konsepto at Palatandaan ng Pambansang Kaunlaran. Bato, bato, pick!
Ngayon, ikaw man natalo sa paglalaro niyo ng dalawa, so ito ang tanong ko sa'yo. Maaari mo bang sabihin kung ano-ano ang ating mga layunin sa ating aralin?
Nailalahad ang kahulugan ng pambansang kaunlaran. Nasisiyasat ang mga palatandaan ng pambansang kaunlaran. Nakakapagbibigay ng impormasyon ang iba't ibang tungkulin ng mamamayang Pilipino upang makatulong sa pambansang kaunlaran.
Pick!
Bato, pick.
Oy! Kabahan ka na, girl! Sige. Ano-anong mga sektor ng ekonomiya ang magtutulungan upang maisakatuparan ang pagkamit ng pambansang kaunlaran?
Ang mga sektor ng ekonomiya. 1. Agrikultura. 2. Industriya. 3. Paglilingkod. 4. Informal na sektor. 5. Kalakalang panlabas.
Oh, maraming salamat! Yay! Kanino nagmula ang konsepto ng pambansang kaunlaran? Ayon dito, ang pag-unlad ay pagbabago mula sa mababa tungo sa mataas na antas ng pamumuhay.
Madali lang yan!
Ay Merriam-Webster.
Ay, ba? Oh! Sino ang nagpanukala ng konsepto sa pambansang kaunlaran ng progresibong proseso ng pagpapabuti sa kondisyon ng tao ayon sa pagbaba sa antas ng kahirapan, kawalan ng trabaho, kamanghanan at di magkapantay-pantay?
Madali lang yan. Si Fajardo.
Ang maiba taya! Oh! Sino-sino ang may akda ng aklat ng Economic Development 2012 na may dalawang magkakaibang konsepto ng pag-unlad?
Ang aking sagot ay sina Michael P. Todaro at Stephen C. Smith.
Maiba taya!
Taya!
Maiba taya! <laughs> Ano-ano ang konsepto ng tradisyon na pananaw?
Tradisyonal na pananaw. Sa tradisyonal na pananaw, binigyang diin ang pag-unlad bilang pagtatamo ng patuloy na pagtaas ng kita nang sa gayon ay mas mabilis na maparami ng bansa ang mga produkto kaysa sa bilis ng paglaki ng populasyon nito.
Ang maiba.
Taya! <laughs> Ano naman ang konsepto sa makabagong pananaw?
Makabagong pananaw. Sa makabagong pananaw ng pag-unlad, isinasaad na ang pag-unlad ay dapat na kumatawan sa malawakang pagbabago sa buong sistemang panlipunan. Isa sa tinutukoy dito ay ang paggamit ng makabagong teknolohiya.
Sa akda ni Amartya Sen 2008, Development as Freedom T. Ano ang nakapaloob dito?
Madali lang yan!
Sa akda ni Amartya Senador 2008 na Development as Freedom, kanyang ipinaliwanag na ang kaunlaran ay matatamo lamang kung mapauunlad ang yaman ng buhay ng mga tao kaysa sa yaman ng ekonomiya nito.
Ano ang mga palatandaan ng pag-unlad at pagsulong? Madali lang yan. Kaayusang panglipunan, kasaganahan, kalayaan sa kahirapan at umaangat na standard ng pamumuhay, sapat na mga trabaho, katarungang panlipunan.
Banggitin mo kung ano ang sukatan ng kaunlaran ng bansa ayon sa iyong tingin. Sukatan. Maliban sa paggamit ng GDP at GNP, ginagamit ang Human Development Index, HDI, bilang isa sa mga panukat sa antas ng kaunlaran ng bansa. Bye-bye.
Isa-isahin kung ano-ano ang mga antas ng kaunlaran ng bansa.
Isa, maunlad na bansa. Dalawa, umunlad na bansa.
Wow!
Ano-ano ang mga tungkulin natin bilang Pilipino sa pag-unlad ng bansa? Tungkulin bilang Pilipino para sa pag-unlad ng bansa. A. Suportahan natin ang ating pamahalaan. B. Sundin at igalang ang batas. C. Alagaan ang ating kapaligiran. D. Tumulong sa pagpuksa sa korupsyon, katiwalian, kahinaan. E. Linangin at gamitin ang sariling kakayahan at talento sa mga makabuluhang bagay. F. Tangkilikin ang mga produktong Pilipino. G. Magtipid ng enerhiya. H. Makilahok sa mga gawaing pansibiko.